Ayan, welcome back, welcome back, mga kachapsoy. Yes, yes, yo, break it down yo. At mega mega love shoutout po sa mga kasama ko dito.
Ata, nanlingiw sila. What? <laughs> Bakit kayo lumingiw?
<laughs> At ayan, mga kachapsoy, nandito po tayo ngayon sa tabi, dito po sa daungan, sa duruungan ng mga sakayan papunta sa Barangay Bongliw, Barangay Vigo, at iba pa. And for today's video, mga kachapsoy, yes, yes, yo, break it down yo. Nandito po tayo ngayon, sakay po tayo ngayon sa isang bangka at papunta po tayo ngayon sa Barangay Bongliw, Laoang, Northern Samar. Yes, yes, yo, break it down yo. Doon po tayo magse-celebrate ng ating Christmas, basta, Christmas pago. <laughs> So nandito po tayo, yes, tara guys. At ayan, mga kachapsoy, sobrang saya nga ng aming mga kasama dito dahil nagjo-joke po ang mga yan. Sinabi nga nila sa amin na ano daw, puyit ng Intsik. <laughs> Nagtataka nga ako, ang luwas-luwas talaga ni ate. At tinatanong ko nga si ate kung sinong Intsik yung tinutukoy niya at hindi naman siya nagsabi kung sino dahil natatakot siyang hindi na siya makautang sa China Bank. <laughs> At ayan, mga kachapsoy, nandito na po kami, biyahe na po kami papunta po sa Barangay Bongliw, Laoang, Northern Samar. At ayan guys, grabe, sobrang enjoy po dito, mahangin. At ayan yung aming baby Kong, oh, ang pugigi na aming baby Evie. At nandito yung aming mga kasamahan. Ayan, wagawag kami dito, presko po yung hangin at maganda po yung ambience. Ayan yung aming mga daladalahan. Yan ang aming mga takgas. Ayan guys. So, dadalhin po namin ito doon at puro lang po yan alak. <laughs> At ito naman yung bag namin na puro lang po yung gatas ng aming baby Evie. Dahil bukod po sa iniinom niya, ayan oh, sumususo na siya. Bukod po sa sinususo niya, inaasay din po namin mga matatanda. Ayan. <laughs> Kami talaga yung dakras. Ayan, mga kachapsoy, pansamantala kaming dumaan, humapit dito sa isang pantalan na ito. Dito po sa Sitio Keruhan. Ayan, kung hindi ako nagkakamali, dito po yan sa Barangay Tarusan, Laoang, Northern Samar. At ayan, may pasahero na bumaba. Nineng! Hoy, Nineng! Merry Christmas! <laughs> At ayan, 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 mga kachapsoy, nagpatuloy na po kami sa aming biyahe sa pagbaybay po ng dagat na ito, papunta po sa Barangay Bongliw, Laoang, Northern Samar. Ayan, mega, mega, mega love shoutout po sa aming sinakyang motor na taga Barangay Bawang, Laoang, Northern Samar. Ayan, mega, mega love shoutout po. Thank you, thank you so much po sa pagpapasabay sa amin. Bagaman po hindi po sa kanilang barangay, pero dadaan po ito dito po sa Barangay Bongliw, kaya dito na po kami sumakay. Ayan, mega, mega love shoutout po. Napakaganda po talaga ng view. Ayan, kung mapapansin po ninyo, ito po yung isa sa napakagandang bagay po kapag kayo po ay sasakay po sa bangkang de-motor papunta po sa mga barangay po, papunta po dito sa riverside ng bayan ng Laoang, Northern Samar. Grabe guys, mapapa-wow talaga kayo. Ang ganda-ganda po talaga ng lugar. Ang linis-linis po ng tubig. Ayan, oh. Grabe, ang ganda-ganda po. Pero ang ikinatatakot ko lang po dito, baka po dito ay may buwaya. What?
<laughs> Hindi po nakapagtatakang may buwaya dahil kahit sa pamahalaan nga po, napakarami po talaga mga buwaya doon. Ayan, kayo lang po yung magtutuig, may native, may hybrid. At ayan na nga, mga kachapsoy, nandito na po tayo ngayon sa Barangay Tarusan. Ayan, welcome to Barangay Tarusan, Laoang, Northern Samar. Ito po yung mga karatig barangay ng lugar ng aking asawa, ang Barangay Bongliw, Laoang, Northern Samar, kung saan po tayo papunta. Kaya naman, mga kachapsoy, mega mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Tarusan, Laoang, Northern Samar. At syempre, syempre, Merry, Merry, Merry Christmas po sa inyong lahat. At ayan oh, ang galing-galing talaga ng manulong na yan, oh. Ang galing-galing niya, guys, magtukon, ano? Tinutukunan niya yung motor para mabalanse yung kanyang pagliko. At ayan guys, grabe, ang gaganda po talaga ng view dito po sa ating paglalakbay na ito. Mega mega love shoutout sa, ayan oh, sa manulong na yan na kung wala po siya, napakaganda po sana ng ating kuha. <laughs> Charing lang po. Pero napakaganda po talaga, grabe guys, ng view. At ayan, malapit na malapit na malapit na po tayo. Ayan, tanaw na tanaw na po natin yung kabuuan ng Barangay Bongliw, Laoang, Northern Samar. Kaya naman mga guys, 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 mga kachapsoy, Merry, Merry, Merry Christmas po sa lahat po ng mga taga Barangay Bongliw, Laoang, Northern Samar. Lalong-lalo na po yung mga andoon po sa Maynila, nasa syudad, nasa ibang bansa, nagtatrabaho para sa kanilang mga pamilya. Merry, Merry Christmas po. Ingat po palagi kayo at sana po ay gabayan po kayo ng Poong Maykapal na maalala po ninyo ang inyong Maestro Waray at inyong pamaskuhan. <laughs> Speaking sa pamasko, mga kachapsoy, medyo aringit nga dyan yung aking misis dahil hindi ko po yan napamaskuhan kagabi. <laughs> Ayan, huwag kang mag-alala, babawi na lang sa iyo ang iyong Maestro Waray. Yes, yes, yo, break it down yo. Pero syempre, syempre, mga guys, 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 masayang-masaya po ang inyong Maestro Waray dahil muli tayo po ay nandito ngayon sa Barangay Bongliw, Laoang, Northern Samar. At dito po kami magse-celebrate ng aming Pasko kasama ang buong pamilya ng aking asawa. At masayang-masaya po tayo, mga guys, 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 mga kachapsoy, dahil syempre bukod po sa pagse-celebrate ng ating Kapaskuhan, tayo po ay maglilibot dito sa Barangay Bongliw at mamamasko po tayo dito sa lahat ng mga tao. <laughs> Para naman kumikita ang kabuhayan po tayo ngayon for today's video. Kaya naman mga guys, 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 mga kachapsoy, doon po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga Laoanganon nga lanong na hindi pa nararating ang Barangay Bongliw, Laoang, Northern Samar, pati ang mga karatig barangay dito po sa riverside ng bayan ng Laoang. Syempre guys, bisitahin po ninyo, napakaganda po ng lugar, napakababait po ng mga tao at syempre, syempre, safe po, tahimik po at maganda pong magbiyahe, maganda pong maglibot. At syempre, syempre mga guys, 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 maganda pong i-discover ang napakagagandang mga lugar at katangian ng mga barangay po ng bayan ng Laoang, Northern Samar. At katuwang po ninyo ang inyong Maestro Waray sa pagpapakilala, sa pagbisita, sa paglilibot at pagpapakita ng mga magagandang bagay at katangian ng mga barangay ng bayan po ng Laoang, Northern Samar, para naman po tayo po ay mabisita kahit papaano ng ating mga kababayan at syempre ng mga turista na rin po kapag may pagkakataon. At nandito na po tayo ngayon, mga guys, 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 mga kachapsoy, sa Barangay Bongliw, Laoang, Northern Samar. At mega mega love shoutout dito po sa mga nagagandahan. Ayan oh, mga naaalo pa yan ang mga yan.
<laughs> So, papunta po tayo ngayon sa bahay po ng aking asawa. Ayan, sa pamilya po ng aking asawa dito po sa Barangay Bongliw. Kaya naman, mga guys, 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 samahan ninyo ang inyong nag-iisang Maestro Waray sa aming Christmas vacay dito sa Barangay Bongliw, Laoang, Northern Samar at ang iba pang mga kaganapan na aming gagawin sa aming celebration po ng Kapaskuhan dito po sa pamilya ng aking asawa. At ayan, nandito po yung bahay ng kanyang lolo, mga guys, guys, guys. At syempre, katabi lamang po nito yung bahay ng pamilya ng aking asawa. At dito po tayo mamamalagi ng ilang araw para po sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Kaya naman, mga guys, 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 mega mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, yes, yo, break it down yo. Merry Christmas po sa inyong lahat at abangan po ninyo ang mga iba pang mga vlog na aming gagawin dito po sa Barangay Bongliw.